Morning. Pasyal-pasyal tayo dito sa lugar ng lolo ko. Yes. Tulog pa ang mga kapitbahay. Medyo malawak dito. Balik na. Doon ako galing kanina. Ito, medyo pababa nga lang. Yan. Dito ang kagandahan dito. Meron na rin bridge na maliit. Yan. Dito sa gabi, marami mga invisible dito. Kaya pag maglalakad ka dito, dapat may kasama ka. Kung hindi, magugulat ka na lang sa likuran mo may sumusunod. Lalo na pag malapit na doon sa bahay ng lolo ko. Morning sa lahat.